Sobrang ganda ng tanawin dito. Ganda, kalsada, paligid. Tapos Moron Suzuki kami. So nag-iisang Ninja, nag-iisang Kawasaki yung Ninja. Yeah, sarap. Ayan, hello sound check. At ito mga boss, madam, magra-rides kami ng aking mga kaibigan. Kasama yung aking mga pinsan, ito si Matmat, yung aking kaibigan na isa sa tumutulong sa akin sa pag-vlog dati. Tapos yung pinsan ko si Kuya Norlan, ito yung pinsan kong si Marlon, yung mayaman naming pinsan. Ang isa sa pinakaunang nagkaroon ng big bike dito sa aming lugar na wala 27 years old. So ngayon pupunta kami sa Albay o kaya sa Sangay, depende sa panahon. Ito naman yung aking gagamitin na motor, Raider 150 na red. So ayan, samahan nyo kami guys. Pero bago yan, syempre magpapagasolina muna kami. Ayan, so pagasolina muna kami. Konti lang ipapagas ko kasi may tira pang gas yung tangke ko. Ito Gixxer 155 Suzuki Smash. Moron Suzuki kami. So nag-iisang Ninja, nag-iisang Kawasaki yung Ninja. Let's go! Bali dito sa paaralan na to, dito ako nag-aral ng high school. Shout out Kinalansan National High School. Pero ngayon ano na siya, Vivencio Obias Kinalansan High School na. Pinangalan sa may-ari. So yan, dati nilalakad ko lang yan. Pero syempre sa rides natin ngayon, ipapakita ko sa inyo yung ganda ng mga tanawin dito sa aming lugar, dito sa aming probinsya sa Camarines Sur, Region 5. So pupunta kami ng Albay pero not sure pa, depende kasi sa panahon. Bali doon yung banda papuntang Mayon. Tapos kapag umulan hindi na kami tutuloy. Hanggang ano lang kami muna, hanggang Sangay. Ito yung Mount Isarog. Bali nagigitnaan siya ng Partido, yan, Goa, San Jose. Kami part kami ng San Jose. Tapos yung tawid niyan, yung Pili Naga, dadaan ka muna ng Ocampo. Tapos sa kabila, yung Tinambac. Tapos Calabanga, yun, paikot lang yan. Sobrang ganda ng mga view dyan, lalo kapag magra-rides ka, sobrang ramdam na ramdam mo talaga yung salitang rides. Ang gaganda ng tanawin dyan, pati ng daan. Pero sa ngayon, dito tayo sa way na papuntang Patitinan, Sangay, papuntang Tabaco.
Ayan, bali ito yung nakaka-proud na lugar sa aming probinsya. Mahirap man yung buhay pero magaganda talaga yung tanawin. Hindi katulad sa Manila na kaliwat kanan, usok, kaliwat traffic, tapos sagad sa lubak. Dito, may mga butas-butas na kalsada pero pailan-ilan lang. Kaya naman masarap talaga mag-rides dito sa lugar namin. Ayan, balik kasama namin si Team Katagumpay. Team Katagumpay ng Bicol. <laughs> Idol niya si Team Katagumpay kaso yung jersey niya hindi original. Yan lang yung kinaya ng kanyang budget. So shout out sa'yo, Boss Mati. Matmat Villarosa. Yun. Yun. Oh, ayan, 'di ba? Pogi boy. Rides. Dito kasi sa Bicol or sa probinsya, bihira yung nagra-rides. So, matagal-tagal kasi kaming hindi na rin nakapagsama-sama mag-rides. Pero dati nakapag-rides kami, yung iba dito is wala. Kaya naman ngayon, ito, nagsama-sama kami, tamang yayaan lang. Ito yung sentro ng aming bayan, San Jose. Simbahan. So kapag nandito ka na sa part na to, alam mo na kung nasaan ka. Ito yung aming munisipyo. Ayan, shout out sa aming Mayor Gerald Piña. Sobrang gumanda raw yung aming bayan nung si Mayor Gerald Piña na yung naging mayor namin. Although dati hindi naman siya pangit, pero maraming improvement ang nangyari. At yun ang feedback ng aking mga kamag-anak. So yung part na yon, kapag lumiko ka sa kanan, yun yung papuntang bayan, yung kilalang bayan dito sa partido na Goa. Yun o, partida, bungad pa lang to ng rides namin pero makikita mo na ang ganda talaga ng tanawin, di ba? Halos lahat green, napakaaliwala sa mata, napakaaliwala sa tanawin. O, tapos, syempre kasama natin ang ating mga pinsan, talagang sobrang sarap sa pakiramdam na nagja-jamming-jamming. Ay, hindi na kami dadaan ng bayan ng Tigaon. Bagong daan ba to? Kasi dati alam ko yung lugar na to, dito pa ako nagtitinda ng tuyo. Tapos ng isda. No, na-flex ko na tuloy yung aking hanap buhay dati. Buhay mahirap pero kahit mahirap lumalaban tayo ng patas. So titingnan natin yung daan dito, mukhang maganda na kasi alam ko may bagong project talaga yung gobyerno para sa Mga magagandang kalsada dito. Ito yung kalsada na kapag diniretso mo, diretso dun sa may sa amin. Yung napanood niyo yung isang video ko, yung boulevard na pinagtestingan ko nung nitong Ninja, doon yung dulo nito. Dahil hindi pa siya tapos kasi ano, pero tuloy-tuloy yung project nito. Hindi pa siya tapos, so dito yung dulo. Ito siya. Uy, ang laking budget nito boy. Pero sobrang thank you sa gobyernong nag-project namin sa amin ng ganito. So, subukan natin. Yeah! Pwede na yan, 130. <laughs> Not bad. <laughs> Si Matmat naiwan. <laughs> Naiwan yung smash. <laughs> Normal kasi siya yung pinaka lower CC. Yeah, sarap. Okay na yan. 100, 100 lang. Pwede na yan. Woo! Pogi! <laughs> Sarap! GSX, Gixxer, Suzuki. Si Matmat yung naka-smash nasa likod. <laughs> Medyo hirap siyang humabol. <laughs> Pero okay lang yan kasi tamang rides lang naman. Siya nga pala mga guys, etong part na to, bali medyo maulap kasi siya, hindi makita yung bundok ng Catanduanes. Kapag tinagos ito yung bandang Catanduanes, tapos medyo masungit yung panahon, maulap dito sa part na to. Makikita dito yung Bulkan Mayon. Sobrang ganda ng view dyan. So, ang sarap maligo dito. 'Di ba? Sobrang nakaka-amaze yung looks. Talagang malayong malayo yung pagkakaiba ng Metro Manila sa probinsya. Although may mga lugar na magaganda sa Metro Manila, pero kung nature lover ka, talagang probinsya yung pinaka pinaka the best. Ayan, bali nandito tayo sa bayan ng Tigaon. I mean, Sangay pala, Sangay. Sagnay. Sagne tapos AY, Sagnay, parang ganun.
<laughs> Uy, wait lang, picture. Uy. Hala, tara, dyan ka. Sobrang ganda talaga ng lugar dito. Kaya kung magbablog ka, kulang yung battery para captured mo lahat yung views dito. Maganda, kalsada, paligid. Tapos yun isa sa mga nagpapaganda, masarap sa tanawin yung mga kapwa natin, mga kababayan natin na ano, na naninirahan sa gilid ng kalsada. Talagang dito mo makikita yung tahimik na buhay. Yan o, di ba? Wow! Parte Rivero, the Partido Rivero. <laughs> Rivera, <laughs> Riviera pala, buisit na basa yan. Siya, dito na tayo. Yan natin makina natin. Bali yung view na yun, yun yung sa lugar sa amin. Dito banda, tapos ito yung part ng presentasyon papuntang Caramoan. Yung part na yun yung Caramoan, pero medyo malayo na yun eh. Kasi yung daan dyan, dito banda sa may gilid, I mean gitna ng bundok. Sobrang ganda ng tanawin dito. Yun no? Kita niyo yung baba. Diba? Yung ano, yung dagat blue, green. Tapos dito sa side na to, sa kabilang side na to, dito naman yung, ayan, so pag diniretso mo to, ito yung papasok ng Albay. Tapos yung nandyan yung Mayon dito sa part na to. Ito medyo may ulap ng konti, pero kung wala yung ulap, makikita yung isla ng Catanduanes, parte ng Bicol. Sobrang sarap ng hangin. Iba talaga yung hangin sa probinsya, lalo sa ganitong view. Ayan, bali ito yung kasama natin sa rides. Si Marlon, naka ZX Kawasaki. Tapos ito yung atin, Raider 150. At tapos ito yung Smash kay Matt Villarosa. Ayan. Tapos ito yung pinsa natin na si Kuya Norlan or alias aka Kuya Gulay. Dito kami ngayon sa napakagandang tanawin. Ayan, tapos may mga nagpi-picture-picture. Sobrang ganda. Try nating umakyat.
Yan, ito yung pinaka-view pag nasa taas. Hello, sound check. So, pauwi na kami. Ayun, ganun lang, nag-rides lang kami, tapos nagmerienda doon, tapos nagpicture-picture para mabisita namin yung lugar dito at syempre, maipakita namin sa inyo kung gaano kaganda ang tanawin dito sa aming lugar. Ito kasing mga lugar dito sa amin sa part na to ay hindi pa nabibisita ng iba. So, ayan, sa mga gustong mamasyal, sa gustong mag-rides, na gusto nyong makakita ng magagandang view at magagandang kalsada dito sa part ng Sangay, Sangay Camarines Sur. Dito sobrang daming magagandang tanawin para marelax-relax kayo sa inyong mga problema. Kaya naman, pauwi na kami ngayon. Napakaganda talaga, sobrang sulit. Tamang rides lang, 'di ba? Ang ganda ng view. Oh my God, ang laki ng banking dito.
Uy, patiti man di.